Busy-busy ngayon sina Ysabel Ortega at Miguel Tanfelix para i-promote ang kanilang upcoming movie sa December twenty-five na mapapanood. Tila habang nasa promoting sila ay tinanong silang dalawa kung meron bang upcoming project sa twenty twenty-four ang Ysaguel. Ngunit ang malungkot na sagot ni Miguel ay wala pa pong sinasabi sa aming dalawa. At merong pang nakakaiyak dahil na-interview sila kay Tito Boy. Sabi pa nga ni Ysabel, kaya mo bang maghintay ng matagal? At sagot naman ni Miguel ay kayang-kaya basta para kay Ysabel. Dahil umpisang nakilala niya daw ang dalaga ay maraming nagbago kay Miguel dahil marami pang pangarap si Ysabel at nag-aaral pa siya ngayon. At habang tinanong niya kay Miguel yon ay tinitigan at naiyak si Ysabel.